Hi guys, welcome back to my channel, and of course kasama natin ang nag-iisang Radzna and JamesChong Vlog dito sa Boulevard. Makikita nyo talaga sila guys dito palagi sa Boulevard. Yun ang mga gig nila dito is kumakanta and nagpapasaya ng mga tao dito sa Boulevard. So nag-order tayo ng chicken biryani and dito tayo kakain. Kasama natin si Radzna and James. So yun guys, kakain tayo lang yan guys sa Boulevard. Marami nagbebenta dito ng mga street foods. Marami kayo pagpipilian dito sa Boulevard. And nag-enjoy kayo dito dahil nandito rin ang dalawang to, si James and Radzna. Yan guys, kakain muna tayo ng chicken biryani with Radzna and James.
Tingin doon, Raj. Chong, tingin muna kayo doon.
Hello guys, kumain kami guys. Kain tayo guys.
Raj, sama-sama kay ano, kay Chong, pag may event kayo. Kahit isang sang, dalawa.
Busy yan sila, sir.
Nasaan na si M C ngayon?
Solo-solo nila lang yung vlog nila.
Ano na ba, dumi-dumi, hindi kita niyo.
Live natin sa M S ha.
Ayan guys, mukhang nabusog ng dalawa dito sa chicken biryani rice na binili natin dito sa Boulevard. And of course, uh, don't forget to follow M S Channel, JamesChong Vlog, and pag-support din kay Radzna. Tulungan natin guys ang mga kabataang ito. Napakabait yan nila guys dito sa Boulevard na walang ibang ginagawa, pinapasaya ang mga tao. And for more updates, abangan.